Uy, ate ni Sian. Ay, pabili nga po mane.
Oo nga pala. Eh, dito na nga lang.
Ay, kuya, wag na lang po.
Uy, Jela, saan pumunta?
Ay, inutusan ako ni mama eh.
Ah, sige, gusto mo samahan nata?
Okay lang ba sa'yo? Baka may iba ka pang gagawin.
Ah, hindi. Wala talaga ako gagawin. Ikaw naman talaga naantay ko eh.
Sige, tara.
Visit na kalabaw to, naunahan na naman ako.
Ah, dito na lang, Rene Boy. Mag-aantay ako ng tricycle.
Paano, Jelay? Dito na ako.
Ah, sige, salamat.
Ay, Jelay.
Bakit, Rene Boy?
Pwede bang ligawan kita?
Ha? Pasensya na, Rene Boy, ah. Stricto din kasi magulang ko eh.
Jelay, mag-aantay na lang ako sa'yo. Dito na ako. Kahit anong mangyari daw, susuko kay Jelay.
Asan kayo yung ate ni Sian?
Uy, Jello, sinisilip-silip mo dyan.
Oh.
Sa atin, no?
Ah, di kaya. Kanina pa kita inaantay eh.
Ay, inaantay.
Di ba nga maglalaro tayo Roblox? Kasi lilibre na rin kita. Sesto, test, tinapay. Ayaw mo ba?
Gusto ko yun. Ano, tara na.
Tara.
Uy, pre, bagong pets ulit, no?
Oo nga eh.
Uy, pre, kala ko ba libre mo?
Wait ka lang. May inaantay ako. O Sian, dito ka lang. Bibili na kita pagkain mo, tapos sesto.
Sige la.
Te, pabili nga po, Hansel.
Ay, Ate Jelay.
Oh, ikaw yung kaibigan ni Sian, di ba?
Oo, ate. Ano ba pala binili mo?
Ah, bumili lang ako biskuit. Nagutom kasi ako eh.
Ate, baka gusto mo mainom. Libre ko na kayo.
Ay, hindi na. Salamat na lang. Ah, paano? Dito na ako.
Sige, te.
Oh, iyaw oh.
Anong ba yaw?
Ah, kaya man ako sinabi. Oh, kaya mo.
Ha, sige, salamat.
Magiging bayo rin kita.
Ang gulo mo mo dyan?
Lahat tol, masaya lang ako na nilibre kita.
Ah,